Oh, first time na ako dito. What's up guys? <laughs> May pupuntahan pala ako ngayong ano, bagong tourist attraction dito sa Siargao. Ano siya, parang mga falls siya. Dito siya sa ano, part ng San Benito. Nakalimutan ko yung pangalan, pero magtatanong na lang ako doon kung saan banda. It's a good day today. Good weather today. Kakaliwa tayo dito para shortcut. Ang labas ko nito is San Benito na yata. Hindi sigurado. Oh, doggy, wag kang tatawid. Time check, eight thirty ng umaga. Ay, tulak. <laughs> Ah! Nagwi-wiggle yata yung ano ko. Ay, hindi. Kala ko nagwi-wiggle yung manibela. Feeling ko lang pala yun. Welcome to Barangay Mabini. Ay, naalala ko to. Dito pala sa Mabini yung ano, yung meron akong vlog na nagbike ako. Dinaanan ko yung ano, masukol na. Dito ako dumaan yun, no? Dito ako lumabas yun, yung daan doon. Taragis na. <laughs> Ayaw ko nang ulitin, nag mountain bike ako. Mountain bike ba yung gamit ko? Ay, hindi, yung bike lang. Yung folding na bike. Grabe rin yung experience ko dun eh.
May daan siya pero ano, kakatakot. Ay doggy. Hindi talaga siya daanan ng mga sakyan. Pero may napuntahan ako doon magandang lugar din eh. Para siyang sapa. Walang, walang gaano ding tao. Yun nga lang pag pumunta ka doon, dapat maaraw. Hindi maulan kasi yung daan, maput, ano, hindi sementado. Maputik pag maulan. Mabulutong yung daan dito ah. <laughs> Mabulutong. Ay, matigyawat pala. Aray ko. <laughs> Ang tigas ng shock ko. Ah, aray ko. Tigas yung shock ko, matigas yung gulong. Saan kaya papunta yung daan na yun? Pag nakakita kasi ako ng mga daan ganun, gusto kong pasukin eh. Malay mo, shortcut pala. Marami kasi ditong ginagawang ano, mga shortcut na daan. Ikot-ikot lang, ikot, ikot, ikot lang. Kaya tayo. Ito, Santa Monica na pala. Santa Monica. Ano, burado yung ano nila. Ah, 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 ah. Lumang style ng bahay. Oh. Yeah, yeah, ah. Dito yung simbahan nila. Santa Monica Parish. Tapos dito yung plaza nila. Kakanan tayo dito.
Uy, tatay. Lasing. Lasing si tatay. <laughs> Gigewang-gewang eh. <laughs> Eh, Taktak Falls naman na to. Taktak Falls. Tama ba ba itong kanyang ano ko? Balik ako. Parang layo yata ng inanuhan ko. Kasi Taktak Falls na yun eh. Pagkakaalam ko kasi ano, hindi ako lalagpas sa Taktak Falls. Tapos yung may isa pang falls na maliit din. Dadatdan ko yun sa ano na kasi to eh, Santa Monica pala. Dapat pala doon pala sa kabila. Kamali ako ng ano. San Benito pala yun. Babalik ako, layo pa, medyo malayo pa naman yun. Ito. Ito na yung falls. Ay, ito. <laughs> Nakita ko na yung falls. Magkano entrance dito? Dito na pala ako sa ano. Ano? Madga Spring Pool.
Ano?
Oh, malibot rin dito, te. Kalaong.
Di, ngadto, ngadto na tayo balik pag uli dito.
Oh.
Ang liguan na daw sa taas. Ano pa ka sa sir?
Oh, first time na ako dito, te. Uy. Down by kwan dire, te? Layom na part?
Doon sa ibabaw. Kaya ano na kaliguan ng tungka-tungka.
Ah, lagi. Dire.
Iya, ganun may tayo siya.
<laughs>
Dili man ka na kuan padla kay dili niya.
Yeah. Ayos din pala dito eh.
Ay, lamig ng tubig. Hi. <laughs> Ah, sarap dito. Ay, natambay lang ako dito. Nagpapamassage sa ano, mini fall.
Excuse me.
Okay. <laughs> Sarap umano dito, tumambay. Sabi ko. May, pagpapasok pala dito, may entrance na babayaran twenty. twenty per head. Tapos yung mga cottage nila nag-range sa two hundred ang isa. Lamig ng tubig. Try natin tumalon.
Mabot gani mo?
Ha?
Asa?
Doon?
No?
Pwede ba doon?
Ha?
Pwede mo, kwan?
Man.
Bakwan? Bitay, bitay.
Bilang magdito-dito sa magpiso ko, magdito ko.
Kaya may guntanan.
Ha?
May guntanan.
Ito. Ito, kita ko.
Ay,
Ito ba? Itong rope.
ano lagi?
Kaya ito, atong aircon. Kaya may para dili ka mo slide. Slide naman to diretso. Ito. Tapos yung phone.
Ha?
Kila? Ano ba?
Ilang falls yung dito? One, two, three. Yung pinakatataas yung mababaw. Tapos six feet. Tapos ito five feet. Lamig ng tubig. Fishy, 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 fishy. Ay, fishy, fishy, fishy. Lumalapit sila oh. Baka pwede magpaano, linis ng paa. <laughs> Yan. Ah. Sarap dito, lamig ng tubig. Pag gusto mong ano, magpa lamig dito, ang sarap pumunta. Tsaka konti lang ang tao. Ay, tapos na. Tapos na ang chilling natin. Uwi na ako. Kasi mag-ano na rin. Alas diyes na eh. Magtatanghalian na. Iba yung ano niya, exit dito. Sa likod ka dadaan. Tapos yung entrance doon.
Ako may mga merienda sila dito. Tanong tayo kung meron sila pagkain. Wala ba yung pancake te?
Tag singko.
Palit ah. Diyan yung soft drinks diri sab?
Yaon.
Kuya pa na.
Magpalit kaw?
Oo.
Palitan talagang kaw.
Ah?
Ako kay magpalit.
Sagdira kan?
Jaon, jaon raman piki raman.
Diyan sa gawas?
Oo.
Ito na dali naman.
Pila ka buke mo, sir?
Duha ka pancake. Diyan.
Ano sir, okay lang tubig sir?
Oh, okay ra. Tignaw.
Agusto kaw?
Oo. How nang gikan te? Nakon?
Sakit.
Sa?
Kim.
O man na cave.
Taas
Sa langob ba, langob?
Ah, dyan, dito pa eh.
Dito kibali.
Pwede mo panik dito?
Sa ibabaw. Oo, pero dili ka pwede ikaw ra isa.
Pero dili pwede mo kuan musuyod.
May kuan, tour guide mo.
Tour guide. <laughs>
Dito ba sa tanaw.
Tan-aw ra ka, di sab ka makasuyod. Nga tala ka na.
Mm.
Ah, di makasuyod sab.
Dili ka kasuyod sa langob.
Pwede na yun.
Oh, pauwi na tayo. <laughs> Nung pag-alis ko doon, dumarami na yung tao. Maganda pala pumunta dyan, maaga ka talaga. Yeah. Uh, para wala pang gaanong tao. Nung pumunta kasi ako, may mga tao na rin. Maganda doon pag solo mo. Maliit lang yung mga pool niya. Kaya pag maraming tao, ah, crowded na kayo. Ang dami. Pero maganda yung lugar. Uy. So, tatry ko dito. Pauwi na ako. Try ko dito sa ano, San Benito kung may daan papuntang Roxas. Para mas malapit. Kasi pag doon, babalik ulit ako doon sa Santa Monica. Medyo malayo. Uy! What a view! Nandito. Tay, pwede mga tana, tay. Jay bagyan diri pasingod sa Roxas.
Dili.
Paras na kaw.
Kung diri na sideway shortcut,
Pwede doon, way, way, ma, pwede man dito na kay rough road. Basi, basi di ka mo.
Arap Road.
Dito sa Bungdo. Pag-abot mo ng Bungdo, mo kuha ka, mo tuo. Awaya. Dire-diretso na sa Kangkoy. Pag-abot sa Kangkoy, waya gyapon, dire-diretso na.
Ah.
Sila tudo ni mo sa ruwas.
Ha?
Sila mo tudo sa ruwas.
Kung dayan ba? Kung diyan suod ba? Ay kung diri sa Santa Monica diyan man sab.
Lado man, oh.
Oh.
Pwede sa dito, lado. Kaya mi dinhi, kukunin ni ron ta sa odra, kay rough road man.
Oh, sige. Salamat.
Hmm.
Yun nga, meron nga daw, so rough road. No choice, dito tayo dadaan. <laughs> Yung magjowa <laughs> nagsusunog. <laughs> That that is down.